You wanted them, we have them now. Kathryn and Daniel! Good morning!
Good morning po.
Good morning po. Thank you, thank you. Alam ko wala pa kayong tulog. Salamat talaga. Diretso tayo ah. Oh.
Yes, yes, yes.
Fast talk tayo kasi yung ano to eh, needs versus want.
Mm.
Needs.
Like, oh, kunyari ikaw, Melai, anong need mo ba to be with Jason or want mo lang to be with Jason?
Dati, da, dati, ay, dati need ko talaga siya.
No, dati ah, dati. Ngayon,
Um, um, no way.
To be needed.
<laughs> Um, I don't know, Miss Kris. I want to be single muna.
What?
really?
Tupad agad. <laughs> Ikaw, anong need mo ko?
Oh? Need or what?
Need or want?
Halfway.
Ah, okay. O, sa inyong dalawa.
Ah, ah, sagutin ka na maayos.
Hindi, o. Kayo ah, latest gadgets. Like, sa cellphone, is it a need or a want?
For me, want po.
Sa'yo? Want? Bakit?
Para sa akin kasi, kung gusto mo naman talaga, for example, may iPad ka, may cellphone ka, pero kahit di mo naman kailangan.
Huh? Hindi mo kailangan mag-cellphone?
Hindi, I mean, yun iba po hindi mo na kailangan. For example, meron ka ng iPhone, tapos mag-iPad ka pa. So, parang yung iba, masabi lang, want lang nila.
Ah, parang ano na... Siya. Ikaw, D J, ano?
Kailangan ko po yun.
Dahil?
Para ma-text ko po si Mama, pati si Kathryn. Kaya, tsaka kayo po.
Oh. Oh, talaga? Ganun na? Oh, sige.
Bakit napaka-emotional niya magsalita, Miss Kris?
Ano?
Parang napaka-emotional, parang drama agad. K- kailangan ko po niya.
Siya?
Parang napaka-emotional ng batang ito.
Alam mo, mga ano, three weeks ago, dumalaw yan sa set. Kahit light moment na ganun pa rin. Parang natural na talaga.
Parang si Idol lang.
Oo. O, ito ah, ngayon, sandali. So, kaya, ikaw, may iPad ka ba? Wala kang iPad?
Meron po, pero more on phone po ako ngayon eh.
Oh. Seloso ka about sino tumatawag or nagte-text sa kanya?
Siyempre, ano na ah.
Kayo na ba?
Opo. <laughs> Hindi, oh, nag- siyempre po.
Ano? Talaga?
Agoroy, sila na yan, Miss Kris. Sila na yan.
Okay, ito, diretso tayo. Kasi kanina nung dumating, nakita ko ang ganda ng shoes. So, yung shoes mo, pinabili mo yan.
Opo, pinabili ko po.
So, yung pag gano'n na nagpapabili ka, may limit na binibigay ang mommy mo?
Opo, may limit naman lahat.
Kasi di ba medyo gastadora ka ng slight?
Dati, ngayon, bagong buhay na po ako.
Oh! <laughs> Oh, tapos?
<laughs> Hindi naman masyado. Ang uh, ngayon po, gusto ko talaga yung shoes talaga eh. So, heels, okay lang. Kasi ginagamit nila na sa work. Pag may ASAP, kailangan na pinapayagan.
So, yan, pinapayagan ka.
Pero kailangan, hindi rin super gasto din nakakabili mo lang, bibili ka na naman next week. So, kailangan timplahin mo rin.
Ah, okay. Eh, ito, si D J, magastos?
Hindi po.
Hindi talaga? Bakit?
Sa, ah, ayaw po ni Mama ng magastos. Kalaban niya po yun.
Oh, so ano yun? Hindi, may limit ka din? May allowance ka?
Minsan na naman po ako humingi kay Mama eh.
Minsan na one million out.
Magastos lang po ako sa <laughs> case ng mga phone.
Saan? iPhone case.
Opo.
Ah, okay.
Pa-change, change. Pa-change, change na Miss Kris.
Ah, weekly.
Monday, Violet.
Ma- mahal ba yun? <laughs> Hindi, ma ano yung mga case niya? Yung mga, ah,
Snoopy. Mga Snoopy, SpongeBob.
Barney.
hindi, ano yun yung life, life,
Life.
Life.
life proof? Meron ka nun? Yung pwede, pwede mong ihagis-hagis.
Ayoko po, malaki, malaki masyado.
Ah, wala ka nun.
As in?
So, anong mga case mo?
Yung ano, ah, uh, yung medyo may mga doodle po, ganyan. Yung malabong mga case, ganyan.
Oh, okay.
Opo.
Oh, kayo ba? Palit ng palit ng case?
Ako din, Miss Kris. Once a year. <laughs> Hindi.
<laughs>
Roy, bakit ako nagpalit ng case? Case. <laughs> Nagpapalit ako ng case kapag nasira na.
Oo. Ikaw, Jason?
Pag,
Ama ko ano, di ba tatlo cellphone mo?
bakit mo alam?
Di, hindi, isa, yung isa pan-load kasi may loading station siya.
<laughs> Sa taping kasi nagpapaload ako ba?
Hindi, para sa akin, ano naman, kasi pagka-artista, mahirap pagka yung ano eh. Feeling ko mas kailangan nila kasi lagi sila nakikita sa television.
Talaga.
So, mas, ano, kumbaga para sa mga normal na tao siguro, I mean, hindi pa tayo normal. Hindi pare, hindi, para sa akin siguro, mas isipin nila kung ano mas, ano, mas
<laughs> Ano?
Kailangan.
kailangan kaysa sa mas gusto.
Oo.
Do you have your own room, Kat?
Opo, ngayon po meron na.
So yun, is it a need or a want na nagkaroon ka ng sariling kwarto?
For me, need po. Parang mas matuto ako maging independent kahit papano. Tsaka parang every, yung mga ka-age ko, mas gusto rin nila yung own room na. Kasi syempre nakakahiya.
O talaga? At what age mo na feel na gusto mo ng sarili mong room?
Siguro at fifteen lang po. Last year lang.
Before that, sino bang ka-share?
Before wala, nakasama ko pa sa room ko si mama ko or si ate ko. Katabi ko pa sa bed. Pero ngayon lang talaga parang biglang gusto ko lang.
Ah. Hindi sila nasad naman?
Hindi naman kasi anytime pwede naman din sila matulog po sa room eh.
Ito ba yung nung nagpa-renovate kayo ng bahay? Ito yon?
Apo, yeah.
Ay, nice. Ay, ikaw, D J.
Yeah.
Sino ka-share mo ng kwarto? Ako po.
Buong barkada ko po. <laughs> Opo.
Talaga? Yung, uh, madalas silang dumalaw sa'yo, tapos,
Uh, doon po sila natutulog sa...
di ba si Carlito pag weekend nasa inyo?
Opo.
So, paano yun? Siya, dun din, yung room nyo for the boys.
Opo, tita.
Tapos sila Maggie may sariling room. Or dun sila sa mama mo?
Meron po, pero doon pa rin sila kay Mama natutulog. Opo.
Ah, okay. So, pero ito, yung need or want, yung bagong sasakyan. Kasi, di ba, alam ko na sa Friday masusundo na yung bago mong Starex. So, ano yon?
Um, need po yun kasi yung kotse ko po ngayon medyo doon po napupunta yung lahat ng na, pinagtatrabahuhan ko sa mahal ng gasolina po nun.
Need yon talaga. So, ito diesel yung kinuha nyo.
Opo.
Ah, so iyong iyo ito.
Yes.
Oh, wow. Anong color?
Di ba po na, hindi ko pa po alam kung black or white eh.
Basta yun. Anong coloring sa'yo?
White po yun sa akin.
Oh.
Kaya nga white nga po yung sabi ko kahapon. <laughs> Diba?
<laughs> Ito, sariling bank account. Meron ba kayong sarili niyong A T M?
Ah, uh, meron po, pero bin...
Ang mommy mo naglalagay ng pera dun sa A T M na yon?
Opo, siya po. Sa akin po binigay na lang yung debit card in case ko lang gagamitin. Kasi ayaw niya.
Explain to me what's a debit card. Yung nakakonect sa A T M ba yon? Tama?
Yes, yung salary.
Ano yung debit card?
Parang, baka
Yung sa salary mo, nandun na.
Sa salary yun.
yun yung diretso na siyang,
Yeah.
Diretso na yun sa aming A T M.
diretso na mababawas.
Yeah, yeah. Yeah.
Ganun kami, pang mayaman, Miss Kris. Diretso na lahat, lahat, S S, lahat.
<laughs> Hindi, ano ba yung debit card?
Wow!
It's it's good as cash. Yung ano,
Yes.
Yeah, yeah.
and then,
Swipe lang kami, Miss Kris.
ah, okay. So parang, sa ano, all, all banks have that debit card ba?
Hindi mo sinaswipe yun.
Or,
Video.
Yes.
Video.
We find ways.
Yes.
sa inyo B D O, alam ko B P I, may ganun din, di ba? Yung parang, yung express teller meron din debit. So ano yung, yung sa'yo?
Ayun po, yun lang binigay na sa akin para in case daw, para...
Pero may limit ba? May, pwede ka ba mag-set ng limit kung magkano lang ang pwedeng tang, i, ano dun sa debit card?
Oo naman, Miss Kris.
Alam ko may limit naman.
Sa one day, parang forty thousand ata.
Maximum na yon.
Maximum na yung forty, fifty.
Sa inyo, may ganon?
Hindi ko alam kung may limit po yun sa akin.
Nagamit mo na ba yung <laughs> debit card na yan?
Ginagamit ko siya pero hindi pa naman.
Yun po siya, grabe po siya gumastos dun.
Hindi, hindi naman.
Uy, alam na alam!
Hindi pa naman nagli-limit talaga.
Aguroy, bakit alam, Miss Kris? Delikado na to.
Ano, ano?
Sila na to.
Sorry.
Hindi pa naman yung nag-limit po kasi hindi ko rin alam kung may limit ba yun. Hindi ko po alam kasi hindi naman ako rin super gastos na isang bagsakan.
Sabi niyo, oo. Sa'yo, D J, meron ka A T M?
Minsan lang.
Or,
Opo. Pero, hindi naman po kasi talaga magastos eh.
ikaw? Hindi talaga. Good for you.
Hindi po.
Oh, eto ah, pagbalik natin.
Wow.
Having a boyfriend or a girlfriend, is it a need or a want? Lalo na at seventeen and sixteen, and at twenty-four and twenty-two ka ngayon, Melai? twenty-three.
twenty-four.
Ah, twenty-four, oh.
Need or no need? Parang deal or no deal naman, Miss Kris.
Oo. <laughs> Sa twenty-four, sa seventeen at sa sixteen, may pangangailangan ba na magkaroon ng karelasyon? Alamin natin yan sa pagbabalik ng Kris T V.
Kris T V.
Bago niyo sagutin yung hanging question, latest issue of K-Mag already out in the market. Thanks, Lucy. She was one of the first, uh, naunahan pa niya ako magkaroon ng copy. Thanks, ha, for buying. So, it's already out. Nakita ko na siya sa mga National Bookstore at sa Power Books. Kasi nung nagte-taping ako ng Monday, nakita ko doon. So, it's out. Okay.
Wow.
Is it a need or a want?
Need. Need or no need?
Need?
<laughs>
<laughs> Ano, ikaw, at this point?
Ay, the boyfriend.
Yes.
Uh,
Need ng buhay or want?
actually, need naman talaga siya for the
Ah, talaga?
Yes.
inspiration.
Oo.
Ayoko mag-want-want kasi want parang ang habol mo lang yan, parang pera ba or mga ganun-ganun na. But I need a boyfriend. Pero now, I don't need now.
Bakit?
Tomorrow, mga seven thirty, Miss Kris.
Okay, tomorrow. Bakit? Bakit?
Hindi kaya, nag-enjoy mo na ako sa single life ko ngayon eh.
Gaano katagal ka ng single, Melai?
Gano'n na tayong single?
Huh? Four, five, yeah.
Parang five months, magsi six months.
Kailan kayo nag-break?
Yes.
Feb?
Five.
Pe.
February ano?
February, <laughs> char lang, parang excited pa malaman. February eight, eight, seven.
February fourteen. <laughs>
Kasi mag, mag-anniversary kinabukas, kinabukasan ni Miss Kris, tapos nag-break kami.
Hindi na umabot.
Grabe yung iyak ko noon. Wala ka talagang kwenta.
Mag-iilan kayo nung... Fe- magiging ano sana kayo nun?
Mag, mag two years!
February eight?
Oo, Miss Kris.
Talaga? Birthday yun ni Pinoy.
eighteen.
Hindi naman pinaabot kayo naman. Sayang.
Hindi ko na kaya yung attitude niya, Miss Kris, nung time na yun.
Ah, <laughs> okay.
I cannot make it through the rain.
Ah, tal- nag-break kayo February seven.
And may friend naman kami ngayon, over, over kami ka-friend, and nakamove on na.
O sa'yo, need or want na magka-girlfriend?
Want niya yan, Miss Kris.
Um, wala naman akong need kasi feeling ko pares lang yon. Hindi pa, um, need si, tama naman inspiration kasi need naman talaga. Need and want kasi.
Sa'yo.
Yes.
Pero ngayon, meron kang...
Girlfriend, sabihin mo ang totoo kung ayaw masaktan.
Wala naman, Miss Kris. Ah, masaya ako dahil, akasa, yes.
Friend na tayo. My God! My God! Huwag na, Miss Kris, rapin na niya ako, Miss Kris.
Oo, oh, eh!
<laughs> O, sa inyong dalawa, pwede na ba?
Agaray! Sabi.
Hindi pa po pwede. sixteen pa lang.
Kailan pa?
Siguro pag eighteen na, pwede na. Ate T J.
Sino nagsabi eighteen pwede? Dinikta mo.
<laughs> Hindi, feeling ko ano, um, automatic pag eighteen, may freedom ka.
<laughs> Ano?
Pero depende pa rin sa'yo yun kung kailan gusto mo ba talaga.
M U pwede?
Um, feeling ko pag M U, pwede naman. Kasi para, iba-iba definition ng M U para sa akin.
O sa iyo, anong definition, Kathryn, at sixteen?
Parang,
What is M U?
parang, di ba, may inspiration ka. Tapos, alam niyo sa isa't isa, nag- nag-aata kayo sa isa't isa, pero, pwedeng makinig.
Makinig ka nga, D J. Nag-explain siya. Uy, Mela, huwag mo siya i-distract.
Feel ko crush siya.
Tinanong ko kasi sa Miss Kris, sabi ko, boto ang mama mo kay, boto ang mama mo kay Kuan, sa kanya. Sabi niya, oo.
Oh.
Boto ba ang mama mo kay Kiray? Hindi siya tumanong.
Ano ba?
<laughs>
O, tapusin natin. O, go.
<laughs> Para saan kasi pag M U, yeah, may attraction kayo, pero wala pa rin kayong label and wala kayong rights kasi hindi pa naman kayo.
Alam nyo sa isa't isa that you like each other.
So parang, yun, crush nyo.
Ano wala kayong right?
Kasi wala kang right magselos, wala kang right na uh, magtampo-tampo kasi hindi naman kayo, parang friends lang kayo.
Ah.
Yes.
Pero hindi sa ordinary friend kasi M U kayo, parang special friend.
Oh.
Malabo po siya, magulong usapan talaga.
So, medyo ganun kayo ngayon.
<laughs> Ganun, go na.
Ay,